Okay, story time muna tayo, mga kaibigan. Welcome back po sa ating YouTube channel. Well, it's me again, Teacher Kevin PH. Pasensya na dahil meron tayong ubot sipon. So, gusto ko lang ikwento tong experience na naman natin, mga kaibigan. Although marami na tayong na-experience na ganito, no? Patungkol sa mga boy tawad, tawad ng tawad ng mga customers or ng mga clients. Wala namang problema kung makikipag-bargain ka. Ganun talaga sa buhay, di ba? Kaya minsan kailangan mong maki-bargain talaga, especially kung namamahalan ka ng sobra or kung medyo kapos ka sa budget. Pero wag mo namang sagarin. Wag mo namang totally na ibaba. Okay. So, ang business po natin, mga kaibigan, is computer repair services, printer repair services, laptop repair services. And meron akong isang client na gustong magpa-home service, mga kaibigan, pero ito hindi ko siya tinuloy. Nagtanong siya, ang problema ng kanyang computer is mabagal. So basically, ang ginagawa natin doon, ina-upgrade na natin yon into SSD. And syempre, binigyan ko rin siya ng price range, no? Nilagay natin yung presyo natin based on the size of the SSD at kung magkano yung labor niya. Ang labor kasi nun, mga kaibigan, is parang yung labor ng reformat din, no? Kasi mag-i-install din tayo ng operating system and package deal para sa mga MS Office. So, ang gusto niyang ipa-install is 128 GB. Ang bili ko dun sa pyesa is 800 pesos and ang installation fee naman, mga kaibigan, is 800 pesos din. So, with a total of 1,600 pesos. Sinabi ko na yung presyo ng 1,600 pesos. Home service na po yun. So, doon ka na sa bahay nila or sa office nila gagawin yung pag-upgrade ng kanyang computer. Pero humihingi siya ng discount. Sabi niya kahit mga 1,000, wala na bang discount? 1,300, 1,200 yung sinabi niya. Sabi ko naman, ma'am, home service na po yan. Gagastos pa po ako sa gasolina and mag-e-effort po talaga ako na pupunta dyan para i-check mismo yung unit or gawin mismo sa bahay ninyo at your comfort zone. Pero sabi niya, sobrang mahal naman nung 1.6, baka pwede na lang 1.2. Well, napailing na ako doon, mga kaibigan. Ma'am, negative po tayo dyan. Tapos tinanong niya kung ilang oras natin gagawin. Eh, syempre, tinanong ko rin kung meron siyang internet connection kasi kailangan natin ng internet connection dyan sa pag-update ng drivers. And sabi naman niya meron. So, mga good for 1 hour and 30 minutes po or 2 hours. 2 hours lang tapos magbabayad ako ng 1.6. Yun ang sabi niya sa akin. Ma'am, nandun na yung pyesa, 800 pesos. And yung labor ko is 800. Ito kasi yung hindi maintindihan ng ibang mga clients, especially sa atin na skill ang puhunan. If we say skill ang puhunan, nag-invest po tayo sa mga pag-aaral, nag-invest po tayo sa mga trainings, sa mga skills development programs, no? Para ma-enhance yung mga skills natin for us to easily do such things. Kung madali na natin ginagawa yung isang bagay, It's because mahaba yung time na ginugol natin para pag-aralan kung paano i-resolve yung problem ng mas madali, no? Or kung nakokonti lang yung oras na gugugulin natin. And yung sabi niya sa akin, mga kaibigan, naku, X naman yan. 2 oras mo lang pala gagawin or 1 hour and 30 minutes, tapos 800 yung labor mo. Mga kaibigan, di ko alam kung mahal yun o kung mura yun, ha. Kasi sa ating mga computer technicians, sa mga technicians, meron naman tayong kanya-kanyang presyo eh. And after all, since tayo yung business owner, sa atin ang shop, pwedeng-pwede nating ibigay yung sarili nating presyo. Maski bagsak presyo man yan or overpricing man yan kung sa atin ang shop. So yun, in-insist niya yun, pwede na lang daw 1, 2. Meron pa siyang chat na sinabi niya kahit 1K na lang. 200 pesos ko na lang yun. Negative na yun, mga kaibigan. Wag naman sana masyadong baratin. Regardless sa kahit anong business, wag naman sana masyadong baratin yung mga skilled service providers natin. Kasi syempre, pinag-aralan din natin yan. Nag-invest din tayo ng oras, panahon, no, effort sa pag-aaral. Kaya ngayon, mas mabilis na lang para sa atin na gawin yung isang bagay. It's because pinag-aralan natin if how to resolve it easily. Hanggang sa hindi ko na siya nireplyan, mga kaibigan. Barat na customer. Comment kung meron kayong same experience. Hindi pwede yung ganun.